So, code-code muna kami dito, aral-aral. Sinishare ko siya ng mga kailangan niya matutunan dun para sa office. At the same time, parang refresher na rin. Alright, so sa video na mapapanood nyo, F Y I lang, uh, bale hindi ito para magparinig or uh, siraan ng kumpanya or siraan yung developer or ipahiya ang developer. Kumbaga, <clears throat> ano lang, itong video na to is napagkatuwa lang namin na gawin para ano, uh, may matutunan yung bawat isa sa real world kung ano talaga nangyari, kung bakit di nag-improve ang isang developer or ano nagiging cause ng problem. So, napag-usapan lang namin yung konting, alam mo yun, yung mga experience sa buhay-buhay. So, share lang namin sa inyo. So, I hope meron kayong matutunan. So, panoorin natin. Yon, kasama ko ngayon ang kaopisina ko, <laughs> kaano ko, kaantag niya to.
Kakul
Ka, hindi, ka-online.
Kakulitan.
<laughs> Ka-online eh. Yung ka-work from home. So, punta kami ngayon dun sa ano, sa aming workplace para tahimik. Kasi dito sa bahay medyo masikip. So, doon kami sa ambient doon, mas maganda eh.
Sarap kakwentuhan ng mama mo.
So, ha?
Sarap kakwentuhan.
Oo.
<laughs>
Kinwentuhan siya ng nanay ko ng kinwentuhan eh.
Astig, eh.
So, kita-kits tayo doon. Mamaya, interviewin din natin siya eh, sa experience niya para ma-share din sa inyo. So, mamaya mag-sharing din kami ron. So, yan, tuturuan ko siya ng sistema doon sa system namin sa office. At the same time, yung process namin. So, yun yung mga pag-uusapan namin. So, kita-kits mamaya. So, ayun, papunta na kami sa favorite spot ko dun sa, I think, Alexis o Alexi, Alexis, parang <laughs> yung ano, <laughs> yung uh, lugar. So, restaurant siya. So, napaka-peaceful at the same time, ang ganda ng ambience. So, doon ako nagko-code, doon ako nag-aaral pag uh, tinatamad ako sa bahay. So, kita-kits tayo doon. So, yun na nga, nandito na kami ngayon sa place o Alexis o Alexis. Dito kami ngayon, dito kami magko-code o mag-aaral yan. Maganda yung ambience dito, pare. So, may parking ka na. O, dito ako dadaan sa may puno. Ayan, o, diba? Pogi, diba? Ganda ng ambience, oh. Pang mayaman. Pero sakto lang. So, dito kami magko-code. Ito yung favorite spot ko, eh. O, diba? Sakto para sa amin yan.
Yun, so ngayon mag-uumpisa na kami mag tutorial. Tutorial na side by side kami para mas maganda. So, sana may matutunan siya.
Matututo. Kailangan matuto.
Ayun. Visual Studio. Ayan. So, ready ka na?
Ready na.
Ha?
Kayanin.
Banata na natin to. You know, suabe, di ba? Yan mga ginagawa namin dito, strawberries and cream. Yan ang solid, no?
Grabe. First time ko natikman. Parang ito na yung kakainin ko.
Solid, eh, no?
<laughs> Grabe, suwabe.
Ayan, ayan ang favorite namin dito. So, code-code muna kami dito, aral-aral. Sinisharean ko siya ng mga kailangan niya matutunan dun para sa office. At the same time, parang refresher na rin. So, mamaya ulit, tignan natin kung hanggang saan siya tatagal. So, yon. So, <clears throat> siguro mag-share lang kami ng konting experience, no? Based dun kasi sa nakikita ko habang tinuturuan ko siya. Ito ay hindi para i-down yung isang developer or what. Kasi yung na-experience niya, na-experience ko rin. So, sa tingin ko ba, maaring makatulong to sa ibang tao, maaring uh, ayaw rin to marinig ng ibang tao kasi nga masakit. Pero kinuha ko naman yung permission niya para ma-share din sa inyo yung ginagawa namin ngayon. So, yun. Bali, napansin ko is yung mga developers ngayon nowadays, ah, hindi naman nowadays kasi meron kasing, uh, pa pangalan nito, five years experience, three years experience na, no? Uh, hindi ganun talaga ka-familiar sa object-oriented programming. Uh, like for example, uh, kanina, yung ginagawa namin, medyo nakita ko medyo nahirapan siya i-adapt yung object-oriented pa nalilito. So, share mo nga sa amin yung experience mo na five years kang developer dun sa isang company.
Bali, ah, mas mainam na hindi ko na lang banggitin yung, ah, company.
Company, oo.
Bali kasi, bali kami mga production supports kami doon ng mga web. Bali ang nangyayari kasi talaga, yung development skills na gusto mo talaga, hindi siya nagagawa kasi may mga tawag kasi na tickets lang yung ginagawa namin dun. Yung mga kung ano yung nakikita mo dun,
So, ibig sabihin, ibig sabihin existing na yung project, no?
ah, bali existing na yung project.
Anong language?
Actually hindi, ah, V B dot net.
V B dot net.
Actually hindi nga talaga kami nagde-develop ng ano, kasi putol-putol talaga siya.
So, pag putol-putol, ibig sabihin, anong ginagawa niyo nun?
Bali nagsu-support na lang kami, yung mga tickets, may may tickets kasi dun na may actually hindi lang gano'n, o mga bug.
Oo. May babaguhin sa feature, ganon. O bug.
Tapos kung bakit may nami-missing, kailangan niyong hanapin yun, gano'n. Gano'n kasi yung nangyayari sa'min.
So, hindi na kayo nag-add ng bagong feature.
Hindi kami limit sa access na paggawa ng mga add add ng mga features na gano'n.
So, ilang taon ka tumagal doon?
Ah, two years ako dun.
So, sa two years. Ito yun mga kapatid, ano? So, titignan natin, uh, sino may problema doon? Ang kumpanya ba o ang developer? So, based kasi sa experience ko, no? Nung siguro mga four years ago, naghanap ako ng work na makakapag-train sa akin. Pero I think five years na akong developer nun. So, naghahanap ako ng kumpanya dahil in-house developer ako, hindi ako sure kung one hundred percent na ganun talaga yung development. So, naghahanap ako ng kumpanya na para mag-train sa akin. So, ang nangyari ngayon is apply-apply hanggang sa yung isang kumpanyang yun, yung gustong-gusto kong kumpanyang pasukan, hindi ako pumasa. Bagsak ako kasi ang nangyari noon is, uh, nung ini-interview ako, sabi ko, syempre tatanungin, anong, bakit ka lilipat, di ba?
Hmm.
So, ang sinabi ko, syempre is, uh, kasi naghahanap ako ng kumpanya na magte-train sa akin para ma-apply yung ganito, yung ganyan, best practices, blah, blah, blah. So, may mga tinanong siya sa akin na hindi ko nasagot, na out of nowhere dun sa in-applyan ko as web developer. So, tinanong na ako about, uh, data analytics, uh, data warehousing. So, hindi ko alam yung mga yun, no idea at all that time. Kasi, wala talaga. Ang alam ko lang talaga mag-code. So, pagdating naman sa mga tech, kasi pumasa na ako ng ano eh, ng technical interview. So, ibig sabihin, pasado ako sa tanungan ng object-oriented programming, ano yung mga ganitong practices, blah, blah, blah. So, final interview ko na yon. So, nung yun yung mga tinanong sa akin, yung data warehousing at yung mga data science, servers, wala akong masyadong nasagot. Alam ko bagsak ako. So, ang tinanong ko ngayon nun, kasi ramdam ko na bagsak ako eh. So, sabi ko ganun, sir, sabi niya, is there any uh, questions? Sabi ko ganun, sabi ko, sir, meron lang ako isang question, sabi ko. Paano maging ikaw? Ano ibig mo sabihin? Sabi ko, sir, yung, yan, yan, yung mga natutunan mo, paano yan? So, napaupo ngayon ulit siya. Sabi niya, alam mo, sa totoo lang, tatapatin kita. Yung trabaho natin, we are practitioners. So, pag sinabing practitioners, pag may lumabas na technology, aralin mo. It doesn't, it, hindi, it doesn't mean na kailangan masterin mo agad. Pero kailangan aralin mo. Ibig sabihin, sa case mo, sa case ko, parehas lang tayo. Tumagal tayo sa isang kumpanya, kahit gaano katagal yung length of years, ibig sabihin, wala tayong study habits. Walang study habits ang developer. Pag tumagal ka sa isang kumpanya ng dalawang taon, tatlong taon, at yun pa rin yung mga alam mo, napako ka dun sa tasks mo. Pero wala kang initiative sa sarili mo na tayo, wala tayong initiative sa sarili natin na nangyari na mag, mag, mag-aral ulit ng bago. O, ito, ito yung dapat, ito yung process, ito yung technology, ito yung uh, best practices. So hindi natin, hindi, hindi ano eh, uh, pangalan nito, hindi natin na-a-apply, hindi tayo naging aware. Basta alam natin may trabaho tayo. Ito trabaho natin, gawin natin to.
But supposed to be, meron din kasing ano eh, meron kasing kumpanya na talagang nagbibigay ng training para sa mga ka-, sa mga developers. Pero let's assume wala. So, kasi syempre kaya tayo hinire dahil dun sa skills natin. So, syempre may training ng konti yan. Training ba kayo?
Sure, wala nga, eh.
Paano ka nag-code kagad nun?
Bale ano, existing kasi siya tapos Google Go oo, Google, Google.
Babasa-basahin na lang. Google-Google na lang, copy-paste.
Yun na yung talagang nagiging sakit ngayon ng developer. Hindi ko naman <laughs> lahat. Pero kasi na-experience ko kasi na kumbaga tumakbo na lang siya, okey na, hindi ka na hindi mo na inaaral kung ano na nangyayari.
Oo.
Yun kasi yung nagagawa.
Yun yung talaga nangyaring reality. So, ayun, bina- ako personally, binasag ko yun sa sarili ko na dapat meron tayong study habits, which is natutunan ko yun nung interview ko na hindi ako pumasa, na ah, hindi ako na-hire. Final interview ko na yun. Sabi pa nga ng mga kaibigan ko, ano na lang yan eh, ah, formality.
Formality lang.
Pero wala, bagsak talaga. So, okay lang sa akin. Kaya ang ginawa ko, tinanong ko yung mga dapat kong pag-aralan. Doon ako nag-umpisa, nag-aral ng maigi. Nagbasa ako ng documentation. Again, hindi naman lahat nasa utak ko pag sinabi mo, paano yung documentation ng ganito, ano ibig sabihin? Hindi lahat yung ma-absorb ng utak mo eh. So let's face it, nag-google pa rin lahat kahit senior yan. Meron at meron nag-google, but try to understand kung ano nangyari. Bakit ganito? Bakit ganito yung process? Bakit ganito yung kinode nitong na-google ko? Meron pa bang ibang way? Ano pa bang other ways? Mga ganun. So dapat maging aware tayo sa ganun. Kasi importante yung study habits when it comes to developing. Pag napako tayo sa isang cycle, nandun na lang tayo sa box na yon, binax mo yung sarili mo yon, nandun na yung comfort zone mo, doon ka na lang, may problema. So tatagal ka ng three to five years, hindi ka familiar sa object-oriented, hindi ka familiar sa solid principles, hindi ka familiar sa design patterns. Kasi yun na yung nakasanayan mo dun sa kumpanya. Ang may kasalanan na nun is hindi de-, hindi yung kumpanya, yung developer itself. Kasi sabihin mo, wala na akong time mag-aaral, I doubt. Meron. one to two hours pa rin, pwede ka pa rin mag-aral. Pwede ka magpaalam sa manager mo or what. Imposibleng hindi ka payagan kasi learning yun eh. I-apply mo yun eh. Ganun ang buhay nating developer, may learning talaga tayo eh. So, para maiwasan yung gano'n, katulad niyan, binabasag ko ngayon yung ganong klaseng naging, ah, nakasanayan niya. Na kung ano yung nasa system, babasa-basa, copy, paste, papalitan yung process, pero hindi mo nalalaman kung ano, paano nangyari yun, bakit ganun.
Kung paano tumatakbo talaga yung
So, kaya nahihirapan tayo mag-isip ng algorithm, ng tamang code base, kung ano ba talaga yung proper, proper way, di ba? So, learning lang naman lahat. Lahat naman na ano eh, ah, kumbaga natututunan. So, kung gusto niyo mag-grow, Umpisahan nyo sa sarili nyo na tanggalin nyo yung, ah, habits na copy-paste na lang, di ba? At the same time, yung magkaroon kayo ng habits na meron kayong learning everyday o study habits everyday. Kasi pag wala, ayun, ah, mapapako talaga.
Hmm, bale nagiging komportable ka na sa nagagawa mo, pero okey na, oo.
Na akala mo okay na. Oo. Kaya, kaya ah, natutunan ko rin yung katulad ng isang senior namin nung sinabihan ako na hindi ako talaga programmer kasi, ah, meron akong management skills or leadership skills pero hindi ako programmer. Sabi, nagtanong ako sa sarili ko ng bakit, paano, paano niya nasabi yon? Nakakagawa naman ako ng system, ganito. So nung nakita ko yung difference nung coding ko before, pwede ko ngayon sabihin kung ako yung nasa katayuan ko ngayon noon, sasabihin ko sa sarili ko, oo nga, hindi ka programmer nga. Tamang coder ka lang. Code ka lang ng code. Ganun. So basically, yung programmer kasi is yung more on problem solving. So solve mo muna yung problem sa paper. Pag na-solve mo sa paper, saka mo i-transfer into code. Mas madali kasi yun. So problem solving ka muna bago ka mag-code kaagad. Meron namang mabibilis talaga yung isip, magagaling talagang sa isip pa lang, andun na pag kinode, swabe agad. May ganun. So may meron din tao na gusto problem solving muna and then i-code, mas mabilis. So yung mga ganong klaseng ano, ah, attitude ang pwede nating i-apply. So again, hindi ko sinasabing pin, ah, ako personally, pinaka the best magturo or mag-share, pero based sa experience, ah, makikita mo kung anong dapat improve, eh, di ba? Katulad kanina, ano sa tingin mo yung dapat improve nung tinuturuan kita?
Marami.
So marami pa. For five years experience na developer coming from him,
Marami pa. Hmm, puro kami sports, hindi kami talagang nasa Mara sobrang dami pa.
hindi, I mean, marami pa. So marami siyang kailangan habulin.
Mara may kailangan pa akong kailangang marami pang alamin na talagang kailangan simulan yung pagbabago mo na lalabas ka ng comfort zone mo, eh.
Mm.
Kasi ibe-breakthrough mo na yung sarili mo, eh, para mag-grind ka lalo.
So ganun, ah, kailangan talaga umalis tayo sa comfort zone natin. Kung gusto natin mag-improve, ah, masasuggest ko is talagang learning. Again, maraming magagaling dyan, pero syempre, kaya sila gumaling dahil nag-aaral sila. Yun ang bottom line. Kahit tanungin nyo sila, may study habit sila. Imposibleng wala. So, yun lang siguro may share namin for now. And then siguro balik ulit tayo mamaya kung ano man yung matutunan niya, i-share din niya sa inyo. Ah, so, kita-kits ulit tayo mamaya. So, yun, nagbabalik kami ulit. So, may natutunan ka naman.
Oo, sa ngayon may natutunan ako, aaralin ko pa, aralin ko ulit.
Sa ngayon. Sa ngayon. So again, hindi overnight yung mga sinishare ko sa kanya. Kailangan talaga ng practice.
So, kailangan nilagay sa sistema ng sarili ng developer na hindi porket tinuruan ka ngayong araw, after nun okay ka na.
Kakali kakakalimutan.
one hundred percent magaling ka na. So, kailangan mong i-practice.
Ulit-ulitin talaga.
Kaya nga tinawag na tinetrain mo yung sarili mo, di ba? Kung ikaw ay athlete, pag tinuruan ka mag-dribble or mag-shoot, it doesn't mean pagkatapos nun, magaling ka na. So, kailangan talaga practice.
Practice, lagi nagpa-practice.
So, katulad nung nabanggit ko sa iba kong mga videos, magkakaiba talaga yung process ng bawat company. So, katulad sa kanila, yung process nung sa kanila, paano yung process niya pag may na module,
Bale create ay bale update mo yung modules tapos i-email mo na lang tapos sila na yung mag-lang dun.
i-email mo
Tapos ide-declare mo na lang.
nung certain project na yon, certain file na yon.
Opo. Opo.
Wala kayong repository.
Wala wala kaming wala, wala, wala rin kaming mga gano'ng process.
So, importante yon yung code repository kasi mas mapapaganda yung process nyo nun. So, sa process kasi nila, pag meron silang let's say isang file na i-update, nandun yung code, lahat, et cetera. Tama ba?
Opo.
Yun ang ipipaste, i-, ipapasok nila sa email, yun ang isi-send, sasabihin kung saan ilalagay.
Opo, tama.
So, medyo hassle ng konti yun. So, importante yung code repository, Git, GitLab, ano ba, Bitbucket, Azure DevOps, et cetera.
Yeah.
Marami dyan code repository. So, yun, ngayon ko pa lang siya tinuturuan nun. So, tuturuan ko pa siya ng Git kasi yun ang ginagamit natin.
Yung mga
Pero ang tinuro ko muna sa kanya is yung simple O O P. At the same time is yung process ng system namin. So, so far medyo nalilito pa siya kasi syempre bago pa lang. Pero binibigyan namin siya ng time to understand and analyze kung ano yung ginagawa namin. So far medyo nakakalito pa, di ba?
Sa ngayon po opo,
Pero dahil may ganyang klaseng training,
Na na nage-gain din kahit papaano. Kahit kahit opo, sobra.
mas nakakatulong. Kasi naniniwala ko hindi porket senior ka, no? Pag nilagay ka sa isang kumpanya, alam mo kagad yung process. Kasi bawat kumpanya may iba't ibang process eh. So, pasensya na medyo maingay kasi highway yung nasa gilid eh.
Sa labas.
Yun, going back, uh, iba-ibang process. So, ibig sabihin, may ganitong uh, architecture dito, ganito yung process nito, merong ganitong banat dito, per module dito, ang kumpanyang ganito, or ganito, ganyan. So, bawat kumpanya may iba-ibang process na dadatnan mo na, na existing na. So, as developer, kailangan natin mag-adapt. So, minsan, masakit sa ulo pag binasa natin yung code, ang dumi. So, might as well, kaysa, alam mo yun, mabad trip ka, gawa mo na lang na maganda dun sa feature mo. Ayusin mo. Kasi, alam natin, gusto natin parati i-rewrite na mas maganda, pero yung pala, yung ginawa natin, may mas maganda pa. So, basically, might as well, matuto tayong mag-adapt. At the same time, hindi adapt yung maling gawa, ah, kundi i-adapt mo yung process nila, and then mag-develop ka ng sa tingin mong maayos. Readable, uh, maintainable, So, mas, mas giginhawa yung buhay mo at ng other developers na magja-jump in dun sa project. So, so far, anong mga natutunan mo ngayon?
Sa ngayon yung mga backend, lalo na sa backend nakukuha ko siya at talagang, ah, gagawin talaga na aaralin talaga. Tsaka naiintindihan ko siya kahit papaunti-unti. Kasi yung mangyayari talaga sa ngayon, eh, babalik-balik aral at aralin talaga.
Tsaka yung attitude.
Ay, yung attitude na sa comfort kailangan talagang umalis na.
Umalis ka sa comfort zone mo. Kasi pag nasa kumpanya ka, two years, three years ka na, four years, five years, ganun pa rin yung way of coding mo, way of, uh, process mo sa bawat, alam mo yun, bawat module na gagawin. Kailangan umadapt din tayo ng iba. Basa, basa tayo ng ibang source code, uh, practice tayo. So, yun yung mga ganun. So, again, hindi ko naman nilalahat pero based sa experience ko, sa experience namin, uh, magkaiba, pero kailangan mag-adapt sa bawat isa.
<chuckles>
So, minsan kasi pag, uh, katulad siya, open siya. So, pagka halimbawang meron kasing developer na pag pinagsabihan mo, ano, sumasakit yung damdamin.
Pinipersonal.
Oo, pero hindi ganun. Kasi mas magandang as a team, ayan, katulad niya open. So, hindi natin masisi. Kailangan ko rin mag-adapt. Like ako, for example, sa experience ko, no? So, kailangan kong i-adapt yung attitude nila. Kailangan, lalo na pag nasa medyo higher level ka sa kanila, kailangan matutunan mo na paano yung ano, way. Pero again, hindi mo naman mapiplease lahat eh. Pero might as well, kung ano yung tama, doon ka. Kasi whether you like it or not, career mo maapektuhan doon. So, yun. Para sa akin is, be open, work as a team, be a learner, magkaroon ng study habits, at the same time, uh, ano pa ba? Enjoy yung ano, journey mo o yung career path mo. So, kahit matagal ka na, kahit bago ka pa lang, pag maayos yung hab-, yung study habits mo, sabi nga ng senior ko rin, kailangan may study habits ka. Yun ang na-adapt ko sa kanya na magandang part na iba pag may study habits ka, marami kang natututunan, marami kang mai-share. At the same time, ma-apply mo sa work mo. So, mas, mas na-enjoy mo.
Mas na-e-enjoy mo.
Diba? So, ganun lang. So, I hope meron kayong kahit papanong natutunan sa discussion na to, kahit na wala nang pinapakitang source code. Basically, yung talagang realidad na nangyari sa develop, de- development or sa developer, yung sinishare namin. So, yun lang, yun lang naman. Ikaw, may share ka pa ba?
Ah, ang gusto ko lang sa'kin ang gusto ko lang i-share talaga, eh, huwag kayong matakot na gawin yung napagsanayan niyo. Mas maganda talaga na habang tumatakbo pa buhay mo, nasa tama pa yung paggising mo, pasalamat yun o as well, mas mainam na gawin mo yung mga dapat talaga, tsaka yung mga importante. At, ah, pinaka the best talaga sa lahat yung maiintindihan mo, eh. Yun kasi talaga yung magdadala ng sa'yo.
Tsaka yun, huwag niyong pe-personalin pagka kino-correct kayo ng isang tao, ng senior nyo or ng any person na maaring makatulong dun sa career nyo. Kasi hindi personal yun. It doesn't mean na minsan nakaka-hurt, lalo na pagka nasabihan na ang pangit ng code nito, ganun. Ganun talaga eh. Kumbaga, kailangan natin i-accept yun. Ibig sabihin, may kailangan tayong improve. So, kahit naman sabihin ng maayos or what, depende pa rin sa pag-accept ng tao eh. So, syempre, majority pa rin, katulad ng natutunan ko, ah, kailangan, kasi ang feeling ko lang nun is, pag, ah, sa experience ko, pag sinasabi kong mabantot yung code, pangit yung code, dahil ang feeling ko, close na kami, maayos na kami, hindi pa pala. So, ang nangyari is personal. Pero nung natutunan ko, is kailangan din talaga, ano, ah, slowly, eh, kailangan mong sabihan siya ng in a nice way, in a sense. Pero meron ding iba naman talaga na talagang hardcore kung magsalita rin. Yun yun sa experience ko rin, ganun, hardcore. Na kailangan talaga, ikaw yung may problema eh. Kailangan may tama sa sarili mo, kailangan mo i-accept yun. So pag may mali ka, may mali. Tsaka huwag kayong mag-ano, yung matakot sabihin na hindi mo alam. Kasi hindi mo naman talaga alam. Kumbaga, ang importante ron, pag sinabi hindi ko alam, kailangan ko pang aralin yan. At aralin mo talaga. Ganun lang yun. So, walang personalan kasi at the end of the day, kayo rin magigain both parties. Especially yung taong, ah, kailangan pa ng improvements. So, yun. Walang personalan, trabaho lang. At the same time, enjoy lang natin yung journey natin kasi tayo rin magbe-benefit niyan. So, yun lang. Sa ngayon, yun lang muna. And siguro sa next videos, mag-interview naman ako ng mga ibang level ng developers and mga newbies para ma-share din yung experience nila sa inyo. So, ingat, kita-kits ulit sa labas, sa real world, sa kahit saan. So, God bless.
Bye-bye. God bless.